Guys, alam nyo bang naghiwalay daw si Cherry White at saka si Pakboi? So, itong babaeng to, naguluhan din siya kasi nawala na yung idol niya si Pakboi. Hoy, Pakboi, saan ka daw? Hinahanap ka nito. Oh. Tapos, shout out nga pala, Pakboi.
Ay, Diyos ko.
Ako po yung basher niya. <laughs> Basher ako niya. Kasi, kanina kumain kami, guys. Eh, natagalan nga konti yung tapaw namin. Yung tapaw, eh, take away, guys. Nagpapaliwanag lang. Eh, kumain kami, guys. Nung una, dahil nga nalito siya dyan sa pagkawala ni Pakboi at nagkasakit pa yung kanyang queen na si Cherry White.
Manahimik ka. Manahimik ka talaga. <laughs>
Alam nyo, guys, imbis na sausawan niya yung sauce, guys, inumin na niya. Iinumin na niya yung sausawan, guys. Eh di siyempre, sabi ko, oh, saan ka magsawsaw?
Ay, Diyos ko.
Sabi, ay, dito pala, sabi niya. Tapos, guys, kinuha niya yung cola, guys, yung isang bote. Kinuha niya, guys. Tapos, sabay kuha niya ng aking tasa, guys. Ito yung tasa ko, guys. Akin to, sabi ko.
Ay, Diyos ko.
Tiningnan ko siya, guys. Sabi ko. Tapos, pagkalagay na niya ng cola, guys, sabay inom niya, guys. Sabi ko, akin yan ah. Sabi niya, ay, sa'yo pala to. Sabi ko, ano nangyari? Sabi na, apektuhan yata ako sa nangyari nila Cherry White at saka ni Pakboi.
Kalbo.
<laughs> Si Kalbo, guys. Pauwiin yun na daw, guys, at nalulungkot daw siya. Yun daw ang pang power booster niya, guys. Kasi, pag napanood daw niya si Pakboi at saka si Cherry White, ay nawawala yung kanyang pagod. Tingnan nyo, guys, pagod na pagod siya. Matamlay, guys. Kaya pauwiin nyo na si Pakboi. Maawa kayo, guys.
Wala na akong ano.
Wala na siyang libangan, guys, galing sa trabaho.
Ay, Diyos ko.
Maawa kayo, pauwiin nyo na, guys.
Yun na lang ang marites ko sa buhay.
Kung sino daw nakakaalam kung saan si Pakboi, pauwiin na daw kahit ayaw na rin ni Cherry White. Ready naman daw po siyang tanggapin si Pakboi sa kanyang buhay. <laughs>
Ay, Diyos ko. Ay.